Hello guys, good morning. Ayan o. Anong klaseng isda to, guys? Marami akong isda. Ayan o. Ay, nangamoy isda na tayo. Tsaka meron pa akong isang klaseng isda. Ayan. Tsaka tay, oh. Ito ang laki. Lilinisan ko siya. <laughs> Ayan, oh. Yun lang. Dalawa lang, ay apat ang aking ano, na mga isda. Grabe ng amoy. Namatay ang ating ilaw. Linisan ko muna, guys. Ayan na, guys. Pinirito ko yung isang isda na mahaba-haba. Hinati ko lang siya, guys. Tapos, ayan. Ito lang ang kakainin natin ngayon for today's video. Ayan o. Kakaluto lang niya, guys. Let's eat. Ano kayang lasa? Asin lang ang nilagay ko. Crispy ah. Lagyan natin ng ketchup. Wait. So, isawsaw natin sa ketchup, guys. Ayan. Kasi gusto ko lagyan ng ketchup. O, di ba? Ayan na. Hajimete desu ka, kore. Ang sarap. Ang init nga lang. Ang init naman. Nag-ano ako, nagbawas ng rice. Kasi tumaba ako ng 4 kilos. Oh my God. Ayan o. <laughs> Kayo rin ba? Nagsawsaw din kayo ng ketchup sa pritong isda, guys? First time kong ano to, ginawa. Na sinawsaw sa Ketchup. Masarap naman. Kasi nga, medyo naparami siya ng asin. Ang init. Dikitate kara atsui. Sarap niya, guys. Paborito ko talaga ang isda. Part na ulo. Ayan, di ba? Matagal ko nang sinasabi yan. Ang init, oh, umusok-usok pa nga, oh, ora. Takot ako sa tinik. Kasi ang titigas ng mga tinik. Ketchup. Ang haba na ng video ko, guys. Bye-bye. Thank you for watching.